Sa Cebu naman, kabaliktaran ang nangyari, tatay ang namatay sa pambubugbog ng sarili niyang anak.
Napuno na raw ang sospek sa masasakit na salita ng kanyang ama. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Maga ang mukha, may black eye, pasa sa iba't ibang bahagi ng katawan at wala ng buhay. Ganyan ang kalagayan ng 60 taong gulang na si Jonathan Ruiz nang madatnan sa loob ng kanyang kwarto sa bayan ng Tuburan sa Cebu nitong linggo. Ang itinuturong sospek sa pagpatay, ang 27 taong gulang niyang anak na si Gerson. Mismo ang ina ng suspect ang nagsuko sa kanya sa Tuburan Police Station. Pag-amin mismo ni Gerson, Sabado ng gabi raw nang magkasagutan daw sila ng kanyang amang lasing. Dito na raw nagbitiw ng masasakit na salita ang ama laban kay Gerson. Nalasing din noong panahong yon, kaya di na raw siya nakapagpigil.
Napuno na kasi ako. Pagsuntok natumba siya at tumihaya. Yun yung dahilan. Ang akin lang matanggap nila ang kapatawaran ko. Sana mapatawad nila ako.
Nabagok ang ulo ni Mang Jonathan sa sementong sahig matapos suntukin ng anak. Sinugundahan naman ng ina ng suspect ang kanyang kwento.
Nakikita ko na tumutulo na ang kanyang luha, tapos bumanat pa siya na itong pamilya kong walang silbi. Papatayin ko lahat, tapos doon nagalit anak ko sabay hampas ng ganito. Tapos tumakbo papunta sa kwarto ng kanyang ama.
Ayon sa mga pulis, hemorrhage ang dahilan ng pagkamatay ni Mang Jonathan dahil sa pagkabagok. Hindi raw sukat akalain ng suspect na ikamamatay ng kanyang ama ang kanyang pananakit. Kaya labis raw ang kanyang pagsisisi. Sa kabila na nangyari, wala raw balak magsampa ng reklamo ang ina ng biktima. Pero porsigido raw ang mga kapatid ng suspect na maghain ng reklamong parricide. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.